Hi guys! Welcome back to my channel and meron akong tricks na bagong ituturo sa inyo sa keyboard kung hindi niyo pa to alam. E gawin niyo na yan. Pag nasa keyboard na tayo, pipindutin niyo yung tatlong bilog, tapos makikita niyo yung theme. Ayan, papalitan natin ng color yung ating keyboard. So ayan, apply na natin. Hindi mo na kailangan mag-download ng apps guys. Meron na sa sariling keyboard. Ayan, palitan naman natin ng background. Maraming theme to guys. Ayan, may landscape, may color, background. So, depende sa'yo kung ano yung gusto mo. Ayan, apply nyo lang yan. Diba? Hindi mo na kailangan mag- mag-download ng mga apps para sa keyboard kasi dun sa keyboard natin is meron. Tapos, ayan, dito tayo. Makikita niyo naman yung one hand. So, ayan, pwede niyo kaliwa, kanan. Kung ikaw is kaliwa, gawin mo kaliwa yung keyboard mo. And then, kung gusto mo yung kanan, pwede rin. Pindutin niyo lang yung one hand. Guys, kahit isang daliri nyo, kayang-kaya niyong mag-type dito sa one hand na to. So, yan. Tapos, pin, uh, makikita niyo naman yung floating. Yan, floating keyboard. So, hindi mo na mag, kailangan mag-download ng floating app. Kasi dun sa keyboard natin is may nakalagay na floating. Pipindutin mo lang yan, guys. Ayan, o. Kahit saan mo yan ilagay, it's okay. So, diba, kung gusto mo sa taas, yan, nandiyan na yan sa menu niyan kapag pinindot mo yan, guys. Yung theme, yung one hand, text editing. Ayan, depende na lang sa inyo kung ano yung gusto nyong gamitin dyan. So, ayan. Testingin pa ulit natin itong floating keyboard. Ayan. So, ayan, yan, yan. Tap lang natin yan. Pakita ko sa inyo ng buo. Ayan. So, di ba pwede niyo siyang sa taas, pwede sa baba, ayan. Nakadepende naman sa inyo kung paano niyo gamitin. Tapos ibabak niyo lang din gano'n. So, meron pa ako isang tuturo sa inyo. Dito pa rin yan sa keyboard. Ayan. Pindutin lang natin yung keyboard ulit. Tapos sa tatlong, nakikita niyo yung may emoji dun sa may message. Pindutin niyo lang yan. Tapos meron dito parang sounds. Ayan. Meron tayong uh, emoji na may sound. So, ayan. Diba? Kung hindi niyo pa to alam, pwede niyo ito try. Ayan. May mga sounds yung mga emoji dito. So, diba? Ang cute yun. So, ano pa? Ah, yun lang. And thank you for watching.